Samantala, hinikayat ni Makati Mayor Junjun Binay si Vice Mayor Romulo ‘Kid’ Peña na gampanan ang kanyang tungkulin sa lungsod kasunod ng paglalabas ng Court of Appeals o CA ng Writ of Preliminary Injunction na nagpapalawig sa Temporary Restraining Order o TRO sa Preventive Suspension Order na ipinataw ng Ombudsman kay Mayor Binay. Ito ang balita ni Joan Nano.
Nanawagan si Mayor Junjun Binay kay Vice Mayor Romulo ‘Kid’ Peña na bumalik na sa kanyang dating tanggapan at gawin ang mga trabahong iniatas sa kanya upang hindi mabinbin ang ilang transaksyon sa munisipyo. Ito ay matapos nakatigan ng korte ang writ of preliminary injunction na nagpapalawig sa temporary restraining order na una nang inilabas ng CA. Tinataya na sa 150 empleyado pa rin ng munisipyo ang hindi pa rin nakatatanggap ng kanilang mga sweldo, partikular na ang mga miyembro ng konseho.
Nakikiusap po ako kay Vice Mayor Peña na siya po ay gawin na po ang kanyang trabaho bilang Vice Mayor ng ating lungsod. At sana po unahin niya na po ang pagpirma ng payroll ng mga empleyado po dito para ho makasweldo na po sila.
Bukod kay Peña, nakiusap din si Mayor Binay sa Department of Interior and Local Government na alisin na ang mga nakadeploy na pulis sa paligid ng City Hall bilang pagtalima sa kautusan ng korte. Kung dati ay punong-puno ng mga taga-suporta ang open grounds ng Makati City Hall, sa ngayon ay balik na sa normal ang sitwasyon sa munisipyo. Nakauwi na ang lahat ng mga supporters na halos isang buwan ding nagbantay at nagprograma sa City Hall. Ilang ulit namang sinubukan ng UNTV News na hingan si Vice Mayor Peña ng reaksyon, ngunit hindi niya sinasagot ang aming mga tawag. Joan Nano, UNTV News, Worldwide.